Bunsong anak ni Francis Magalona na si Francesca M. May pakiusap sa mga kapatid. Maxene Magalona, tutugon kaya sa pakiusap ng kanyang kapatid na bunso? Matapos ang sunod-sunod na revelasyon mula kay Abegail Rait at kay Francesca M, sinundan pa ito ng isang kaibigan umano ni Francis Magalona na si Robby Tarroza. Una nang sinabi ng nanay ni Francesca M na si Abegail Rait na kumakanta rin at sumasayaw ang kanyang anak na si Cheska. Base na rin sa mga nagkalat na mga performance ni Francesca kung saan kinakanta nito ang mga sikat na awitin ng namayapa niyang ama na si Francis Magalona. Ayon sa isang post, after umano ng isang gig ni Francesca M ay dumiretso na ito sa GMA7 para sa isang naka-schedule na interview. Hindi na ito nakatulog, hindi na rin nakaligo o nakapagpalit ng damit dahil sunod-sunod na araw na yung pagod na pagod na umano si Francesca matapos pumutok ang pagbenta ng jersey ng kanyang ama kay Boss Toyo. Base sa naging interview ng 24 Oras Weekend noong Sabado, tinanong si Francesca kung naaapektuhan ba ito sa mga masasakit na komento tungkol sa kanyang ina at sa kanya. Ani ni Francesca, "I don't mind the comments po kasi I know the story and so no comment na lang po ako doon. Basta I know the story. That's why I'm not affected at all. Also my family. All I know is that I am my father's daughter." Naitanong din kay Francesca kung sumang-ayon ba siya sa kanyang ina na ibenta ang jersey ng kanyang ama. Ani ni Francesca, "Nung una po ayaw ko po pero narealize ko po na kung nasa bahay lang po siya or nakatago lang po siya sa closet, I felt na mas better po siya if preserve since may story din po yung jersey na po na yon." 6 na buwan pa lamang noon si Francesca nang mamayapa na ang kanyang ama na si Francis M. noong 2009. Ayon kay Francesca, kahit umano hindi niya na nakita nung may muwang na siya ang kanyang ama na master rapper, alam umano nito na sasabihin sa kanya ng kanyang daddy na si Francis M. na kaya mo yan, be brave. Sa naging interview naman ni Francesca M. with Julius Babao, mayroon siyang nais sabihin sa kanyang mga kapatid kay Pia Arroyo. "I want to tell them that I hope that you can accept me. I don't have any bad intentions po." Hirit naman ng mga netizens para sa Magalona family, lalo na kila Maxene, ay sana tanggapin nila ang kanilang bunsong kapatid na si Francesca M. dahil wala naman umano itong kasalanan at wala pa itong muwang noon.